So mga kalapi, ipapakita ko sa inyo yung pag-uwi ko papunta sa aming daungan ng bangka doon sa Barangay Cogon. So ganito, pinas forward ko lang or kinat kasi mahabang usapan. Yan po. Malayo pa yan. Higit mga isang oras bago makarating sa daungan ng buhangin. Gan- ganyan yung kabagal ng aming pag ang pangalan niya ay magtutukon. Yung gamit namin ay kawayan. Po, po, dito na po ako sa daungan. Kinat ko lang kasi mahaba. Yan, dito na ako sa Cogon and San Joaquin. So, yan po. Pag buwang namin, pag sa daungan, mayroon ng uma- umaabang na truck. Depende lang kung maraming truck, ayos. Pag walang truck, diskarga kami. Tulad, tulad ngayon, maraming truck. So, hindi kami, hindi kami makakadiskarga. Yung magtatrabaho ng pagtanggal ng buhangin sa bangka ay mga palero. Sila ang magtatrabaho. So, malapit na po tayo. Ay, malaki yung truck dun, ten wheelers. So, mga palero na yung magtatrabaho. Higit isang oras kaming biyahe. Kasi malayo yung kinunan, kinunan namin ng buhangin. Doon sa may Kabarasan or Kamirida. Pero nasa Kabarasan talaga yung kasagaran. Sa Kabarasan Guti. Yan na po. Nauna na sila kasi doon sila sa mababaw, ako kasi doon, doon ako sa malalim kasi pag doon sa mababaw, malayo at mahirap kasi malakas yung agos, baka malunod yung bangka ko, sayang lang yung pinagurang ko. Mabuti na lang yung nag-iingat kaysa hindi. Salamat pala naka-uwi kami ng anak ko.
Hapon na yan, mga alas kwatro na. Yan, maraming truck. Ganyan po yung pag-uwi namin. Tinutukon lang namin. Kanina hatak ng, ng bangka. Salamat po sa Panginoon, nakauwi kami ng anak ko. So paki-share na lang po at follow.